Mga kasaluyot, magandang araw. Sa araw na ito at ay may dumating tayong order galing sa Shopee. Sa Shopee ko na i-order. So gusto ko lang mag-ingat kayo <laughs> sa in-order natin sa Shopee kasi gusto kong bumili doon ng mga berries, magtanim ng mga mulberries, cherries, raspberry. So bumili tayo, umorder tayo. So ito yung ating na-order na raspberry seeds daw. So hindi naman tayo, nagdududa ako kasi kung ganitong raspberry, parang ang lalaki naman. Sa tingin ko hindi to totoo eh. Pero kung sa tingin nyo ito, I mean, may kakilala kayong alam nyo naman yung buto. So comment nyo na lang dyan sa ating video. Pero sa tingin ko ay nabudol tayo at naloko tayo dito. <laughs> In-order natin, oh, yun pa yung nilagay, order natin. So mag-iingat tayo mga kasaluyot sa binibili natin sa online. Kasi gustong gusto nga natin, tapos wala tayong data mo, walang mga label, oh, mga code number lang, walang label. You know, walang label kung paano, walang pangalan, raspberry seeds, walang ganon. Parang basta-basta makabenta lang. Although sabi mo ng 100 plus lang yung bili natin dito. Siyempre, lugi pa rin tayo, di ba? Naloko tayo. Oh. Ang lalaki niya. Nag-search din ako sa Google ng mga uri ng seeds ng kagaya ng raspberry yan. Wala akong makitang ganito eh. Ang nakalagay na ganito, parang soybean. Ang nakalagay, soybean daw, di ba? So, mag-iingat tayo mga kasaluyot. Kung gusto nyong magtanong kung saan ko nabiling link, ay ilagay ko na lang sa comment section yung link ng shop na binilhan natin. Pero, in fairness naman sa kanila, baka totoo din, no? Pero sa tingin ko lang, sobrang laki naman ito para sa berry na yung raspberry, ganito kalaki eh. Tapos yung kanyang, ganito kalaki yung kanyang buto. Ang alam ko, pinong-pino yung buto nun eh. Pero siyempre, vulnerable pa rin tayo sa panluloko, di ba? Pero, you know, lalaking buto eh, no? So, sana mag-ingat tayo sa binibili natin mga kasaluyot. At syempre hanggang sa muli, ito yung ating <laughs> seeds review, ano. So, yun lang. Maraming saluyot at always be intelligent. Huwag niyong gayahin yung mga pagkakamaling to. So, pero minsan hindi naman natin masisisi. Gusto nga natin magtanim pero may mga mapagsamantala sa online. Thank you, saluyot. Maraming saluyot.
Mga kasaluyot, iyan yung actual na buto. Ayan. So, para may idea lang kayo. Ganyan ba talaga ang buto ng raspberry? O, compare sa daliri ko. Ang lalaki niya, no? Di ba? Yan.